Hi guys, so nakatulog ako, then i-charge ko dapat yung AirPods ko. Sadly, <laughs> natanggal siya sa bag. So natanggal yung tempura ko na labubu. And then pagtingin ko, nandoon siya sa may Tennoji. Check natin kung ando doon pa. So check natin kung gaano ka-safe mawala ng item. Pero yung tempura, mahal yun dito eh, binibenta. So tingin ko di ko na makukuha yon. Ang inaasahan ko na lang mabawi is yung AirPods. Pero nakalagay doon, nandun siya sa Mio Mall. So check natin guys, update ko kayo. Ayun guys, nasa Tennoji na tayo. Punta tayo dun sa Mio Mall, saan ako kumain kanina. Baka doon ko siya banda nahulog. Nakatulog. Naligo na ako at natulog na ako. Update ko kayo guys. Guys, andito ako. So, tingin ko dito, naiwan ko siya dito na may nag-surrender dito sa Lost and Found sa train station. So, check natin habang hinahanap nila. Hi guys, so andito ako ngayon sa ticket booth ng JR Lines. May nag-surrender. Ay, borrow. This one. May nag-surrender, buti hindi nawala. So, ayun guys. So, pag may naiwan kayo, swerte kayo pag sinuli siya. So, yun lang.